What's up, guys? Maligayang pagbabalik sa ating channel. Sa episode na ito ay tatalakayin natin ang gabay sa pagtanim ng palay para sa ating mga magsasaka. Unang hakbang na gagawin natin ay ang pagpaplano at pagbabudget. Sa pagpaplano, alamin ang mga kailanganin sa pagtatanim. Mahalaga dito ang mga dokumento o papeles kung may balak kayong humiram ng kapital sa bangko. Halimbawa po, wala kayong puhunan, pwede kayong mag-loan, no? Mayroon tayong mga bangko na nag-o-offer ng loan para sa ating mga magsasaka. Ipapasuri din natin ang ating lupa sa Bureau of Soil Regional Office upang malaman ang katabaan at kaasiman nito. So, fertilization and acidity level, para mabatid po natin ang sapat na dami ng abonong gagamitin o kung sakaling mangangailangan pa ng apog. So kung acidic po yung lupa natin, kailangan natin sabuyan ng apog. Ito po ay ang paghahanda ng lupa. Ihanda ang lupa 3 o 4 na linggo bago maglipat ng tanim upang maging mabilis, maganda at pantay-pantay ang paglaki ng ating pananim na palay, no? Para maiwasan ang maagang paglago ng damo at mas maayos na pamamahala sa pataba at patubig. Aararuhin ang lupa ng isang beses sa katamtamang lalim, no? 10 to 15 centimeters lang dapat ang lalim ng ating pag-aararo sa lupa. Suyurin ang lupa isang linggo matapos ang pag-aararo at ulitin pagkaraan ng isang linggo. Patagin ang lupa sa pamamagitan ng palitang hila-hila ng kalabaw o hand tractor, no? So ngayon, hand tractor na yung ginagamit natin sa pagpapatag ng lupa. Hindi kagaya dati na labay, labay ang ginagamit. Linisin at ayusin ang mga pilapil para masira ang mga butas na maaaring maging tapunan ng tubig at pamugaran po ng daga. So dati ginagawa ko yan araw-araw sa aking farm dati. Laging malinis yung pilapil para walang daga na mamugad.
Pangatlo po ay ang paghahanda ng binhi at paggawa ng punlaan. Sa pagpupunla po, dapat pumili ng isang lugar sa palayan na malayo sa lilim at bahayan ng gagawing punlaan. Gumawa ng 300 to 400 square meter na punlaan para sa 15 to 20 kilograms na binhi para sa isang ektarya. Katamtaman ang isang metrong lawak ng punlaan at ang haba nito ay depende sa haba ng pinitak. Maglagay ng organikong pataba sa daming 1 kilo per square meter upang maging malusog, madaling bunutin ang mga punla at mabawasan ang pinsala sa ugat. Ibabad ang binhi sa malinis na tubig sa loob ng 24 hours. Dapat 24 hours na nakababad ang ating binhi sa tubig. Palitan ang tubig kada 6 na oras upang maiwasan ang pagkasira ng buto. Iahon ang binhi, takpan, panatilihing basa at ikulob sa loob ng 24 hours hanggang 36 hours. Sa pagsasabog ng binhi guys, isabog ang binhi sa daming isang dakot, 50 grams per square meter. Sa punlaan, mamasa-masa pa siya. Patubigan ang punlaan pagkaraan ng 2 hanggang 3 araw sa lalim na 2 to 3 cm. Panatilihing may tubig ang punlaan hanggang sa araw ng pagbubunot. Dapat may tubig yung inyong punlaan bago magbunot para malambot, para hindi mapatid yung punla pag binunot ninyo. Sa ika-10 araw, magsabog ng 20 to 40 gramo ng urea kada 1 square meter o 8 to 16 kilograms para sa 400 square meter na punlaan. Importanteng mabantayan ang punlaan laban sa pinsala dulot ng mga daga, kuhol, ibon, at kakulangan sa tubig. Pangapat po ay ang paglilipat tanim. Ang punlang may gulang na 18 to 21 days ay handa nang ilipat tanim. Magtanim ng isa o dalawa punla kada tondo sa layong 20 times 15 cm. Ganun dapat ang agwat. Kapag tag-init, 20 by 20 cm kapag tag-ulan.
Huwag putulin ang dahon ng palay dahil magiging daanan ito ng bakteryang sanhi ng sakit. Taniman ulit ang mga nakabakanteng tundos, missing hills, sa loob ng isang linggo. Panlima po ay ang pag-aabono. Kapag walang ginagawang pagsusuri ng lupa, soil analysis, sundin ang mga sumusunod na rekomendasyon. Ito yung basal. Magsabog ng basal na abono sa huling pagsusuyod, pagpapatag upang maihalo ito ng mabuti sa lupa. Top dress. Magsabog ng abono sa panahon ng pagsusuwi, pagbubuntis at pagsasapaw. So, pang-anim po ang pagpapatubig. Panatilihing mamasa-masa ang lupa hanggang isang linggo mula paglilipat tanim. Sa panahon ng pagsusuwi, mainam na mababaw lamang ang tubig, 2 to 3 cm. Ito ay nakakatulong sa pagsuwi ng madami at pagdami ng mga ugat. Panatilihing nasa 5 to 7 cm ang tubig sa panahon ng pagbubuntis hanggang ang butil ay maging malagatas. Maaari nang patuyuin ang palayan 1 hanggang 2 linggo bago umani. Pampito po ay ang pagpuksa ng damo. Ang tamang pamamahala sa patubig ay epektibong pagkontrol sa damo. Puksain ang mga damo sa palayan sa unang 40 days ng paglipat tanim sa pamamagitan ng paggamas, rotary weeder o rekomendadong pamatay damo. So, mayroon tayo niyan, pangpatay damo, herbicide. Mayroon tayo yan sa ating store. Punta lang kayo. Pangwalo po ay ang pagsugpo ng mga peste. Makisabay sa pagpapatanim ng nakararami, maiwasan ito ang pagkakaroon ng mga pesteng insekto at sakit. Hinihikayat ang mga magpapalay na gamitin ang prinsipyo ng Integrated Pest Management. Tumutukoy ito sa kombinasyon ng iba't ibang pamamaraan sa pagpuksa o pagkontrol ng mga peste sa level na ang mga ito ay hindi na makapinsala sa ani at kita ng magsasaka. Pangsiyam po ay ang pag-aani. Anihin ang palay kapag nasa 80 to 85% ng mga butil ay hinog na.
Giikin, trace kaagad o i-thresher kaagad ang mga naaning palay. Pangsampu, ito yung pagpapatuyo at pag-iimbak. Patuyuin ang giniik na palay sa pamamagitan ng pagbilad ng 2 hanggang 3 araw o mechanical drying ng 6 hanggang 8 oras. Pag-iimbak. Itabi ang inaning palay sa isang tuyo at malamig na lugar na ligtas sa mga insekto at daga. So, yun lang po. I hope na nakatulong ito sa inyo ng konti, lalo sa mga magsasaka natin. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, ay huwag kalimutan po mag-subscribe sa ating YouTube channel at pindutin pa ang notification bell para updated ka sa next video natin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli na naman. Bye-bye.